Good morning, good morning. So it's Sunday. Sunday is Friday na naman. So tayo pupunta ulit ng Kaybiang Tunnel, no? So actually, kailan lang tayo pumunta doon. So hindi ko na vlog yun. For some technical reasons, nagloloko yung audio. So, let's go! Let's G, Papa G! So ngayon patawid na tayo ng Tanza. Alam ko Tanza na to eh. Kung hindi ako nagkakamali ha. Tanza, let's G, let's G Tanza. So nagpaiwan tayo. Hindi naman nagpaiwan pala. Hindi naman sinadya na naiwan kasi nga nag-set up tayo ulit ng ating camera para mas maayos yung ating audio. Let's go. Habol tayo konti, no? Pick up tayo ng konting speed para mahabol sila. Let's go. Let's go. Let's go. Let's G. May problema na kasi ating camera, no? At wala pa tayong pambiling budget. Wala pa tayong pambiling budget. Wala pa tayong pambiling bago. So hindi mo natin priority ang pagbili ng camera kasi technically at financially hindi pa naman talaga tayo kumikita dito ng gusto. Kasi nga hindi natin ma-full blast yung ating pag-vlog dahil nga meron tayong trabaho at iba pang gagawin pag weekends. Kaya talagang hindi tayo nakakapag-update on a standard basis, no, na required para gumanda ang iyong analytics sa Facebook or sa YouTube. Okay. Kain ng kain ng lane. <laughs> Ayun, so full tank naman tayo, ayan, no. Di pa natin ino-on yung ating ano, yun na kaya natin, no. On natin yung ating front cam para maganda-ganda. Ay. Ay. Yun, na-on din. SG.
Shoot. Guys, kailangan niya mag-practice sa shoot.
Ha?
Mag-practice shoot, ganun.
Ayaw nga.
<laughs>
Ito gawin natin. Tambay muna, tigil muna tayo, stop over natin, Kaybiang.
Sa Kaybiang mismo? Sa bunganga o sa bunganga dito lang sa unahan?
Kaybiang Tunnel mismo. Doon sa unahan, tabi sa unahan lang, sa palabas ngayon.
Ah, sige. Ah.
Tatanungin ko na lang mamaya kung kakain ng lomi. Kung kakain ng lomi, diretso natin ang ano to, kainan ng lomi.
Ah. Yung saan tayo dati kumain?
Oo.
Bababa tayo ron? Ah, sige.
Doon na lang.
Ah.
Pero malaman natin mamaya, unang stop natin sa Kaybiang na.
Ah.
Ako na lang titigil habang.
Sige. Eto na, this is it, pansit. Aakyat na to. Alam nyo kung mapapansin nyo, ba't may harang dyan? Dati kasi may nag-overshoot. Dati walang harang yan eh. May nag-overshoot kasi jeep dyan galing dito. Tapos ang masama nun, sinalpok niya, ginulungan niya yung kasalubong niyang ano, bumotor. Alam ko, dalawa ata patay. Tapos hindi ko alam kung ilan yung injured. Kawawa naman eh, no? Gusto lang mag-enjoy ng ride scenery dito, yung view, kaso lang yun, nauwi pa sa trahedya. Ang sabi daw kasi yung driver, galing sa ano, swimming. Tapos syempre, swimming, di ba mawala talaga yung inom-inom. Nakainom, bumira doon. Syempre, pa kurbada, pababa. Out of balance, out of control, wala na, yun na. Tinumbok niya yung ano, yung mga nakamotor doon sa paliko na yun. Kawawa naman. It's just nag-vlog si Ato. Eh, we first met. Yan o. So, ito na, ito na, ito na, this is it na. Nakapansin nyo sa aking likod. Ay, sa likod. Unahan. Na ang dami nagmumotor, ayan o. Tsaka sa likod, ayan o. Mga magkikibiyang yan, lahat. Yan o. Bilis o. Panis. Oh, galing o. <laughs> Gusto nagbisikleta o. Legit yan na ano. Cyclist kasi makunot dito eh, pero ganyan siya kabilis paangat, no? Ayan o. So, yan o, dami. Oh, eh, napakaangas nila. Ayan o. Mga mamaya paakyat ng Kaybiang yan. O, magpa-picture-picture doon.
So 7:06 na. Siguro doon tayo mga 7:15, no. Malalayo pa rin to eh. Ayan, naglalakad-lakad sila, walking-walking. Marami naglalakad-lakad din dito eh. Kasi enjoy nila maglakad, no. Hindi lang puro motor, tsaka bisikleta, tsaka sasakyan. Ano, enjoy na enjoy kayo, Babs. Enjoy lang dyan. Friends next. Yan oh, mga couple-couple. Yan oh. Ito tambayan to ng mga nagbibisikleta eh. Dito lang ano nila pahingahan bago sila tumuloy ng ano, dun sa taas. Kasi talagang makunat dyan. Makunat. As in makunat. Hey, Vespa, angas. Angas, Vespa. Vision like this, it's just a coincidence. Ayan, nakita nyo naman yan. Eh, napakaangas. Let's go. So ano lang kami dito, easy easy lang. So dito naman eh, no, kung mapansin nyo ngayon talaga, nowadays, kumpara ng mga 2017 na umakyat kami dito. Talagang wala. Ngayon, no, kung mapansin nyo, pag nauuhaw kayo, may mga bibilang kayo mga buko, buko juice, tubig, mineral tubig na criminal, mineral water. Dati kasi talaga dun sa baba lang, eh, sa may spot lang eh. Pero ngayon marami na. Tapos, worst case scenario, pag naubusan kayo ng mga gasolina, 91, 95, meron din naman dito. Hindi masabi, for safety purposes, check nyo na rin kung may tubig. So, madali lang naman yan. Iangat nyo yung bote, tignan nyo yung puwet. Kung may mga bilog-bilog dyan, para mga bilo-bilo. Tignan nyo lang din, no? Kung wala, goods. Kung meron, i-inform nyo yung may-ari, baka palitan. At mapalitan ng merong yung walang tubig. Approaching na tayo sa mga kurbang-kurbang itong lugar na to. Siyempre, hindi tayo kukurba-kurba. Ang gusto kasi nga, tayo ay sumusunod lang sa ating kasama na si Motobuds. Ayan, yung kanyang OBR, naka-blue na helmet. At ito, si DJ kasama ang kanyang misis na naka may blue din na KYT, NS. Tayo naman ay naka Revenge 2 na MT helmet. Napasok din naman sa top 10 safest helmet all over the world, all over the universe. No, ito yung kurbang pababa. Ayan, no. So dito iwas-iwas sa ano, overshoot. Talagang ano rito. Guys, gusto mo sa kabila? Ganun sa kabila, mas maluwag.
Ha?
Sa kabila.
Sa kabila tayo?
Ayan, ganyan sila kasaya pumuntang Kaybiang, oh.
Doon na lang. Wait lang. Sa picture-picture lang.